Inatasan ni Pangulong Bongbong Marcos ang Kongreso na bigyang prayoridad ang apat na panukalang batas na magsusulong ng transparency at accountability sa gobyerno. Ito'y sa gitna ng pagkadismaya ng ilang mambabatas sa umano'y kawalang suporta ng Malacañang sa isinusulong na independent body. May report mula Malacañang ang aming lead news correspondent na si Tristan Nodalo. Tristan, ano-ano ang mga priority legislation ng Pangulo?
Menchu, desidido ang Marcos administration na tuldukan na ang political dynasty at palakasin pa ang kapangyarihan ng Independent Commission for Infrastructure o ICI. Dalawa lamang ito sa apat na priority bills ng Pangulo matapos ang kanyang pagpupulong sa LEDAC meeting kasama ang mga leader ng Kongreso. Maliban sa Anti-Dynasty at Independent People's Commission, gusto ring bigyang prioridad ng Pangulo ang pagreporma sa party list system at access ng publiko sa national spending data ng gobyerno.
The President also instructed both houses to take a closer look at the four bills and prioritize the passage as soon as possible.
Malaking hamon pa rin kung makakalusot nga ba ang isang anti-political dynasty bill, lalo na't magkakamag-anak pa rin ang nakaupo sa iba't ibang pwesto ng gobyerno. Halos 4 na dekada na mulang nang maipasa ang 1987 Constitution, pero wala pa ring batas na magtutukoy o magdedetermine sa kung ano nga ba ang maituturing na isang political dynasty. Inihain sa Kamara ang House Bill 209 at 5905 na target na ipagbawal ang magkakamag-anak sa politika hanggang ika-4th degree. Hanggang second degree naman ang pagiging magkamag-anak ang saklaw ng Anti-Dynasty Bill ni Senator Ping Lacson. May Kontra Dinastiya Act din si Senator Risa Hontiveros na inihain sa Senado. Hindi pa ipinaliwanag ng palasyo kung hanggang saan susuportahan ng Pangulo ang Anti-Dynasty Bill, lalo na't ang kanyang anak, kapatid at pinsan ay nakaupo rin sa pwesto. Tila nag-iba naman ang ihip ng hangin pagdating sa posisyon ng Malacañang sa isang legislated independent commission. Matatanda ang kinukwestiyon ng ilang mga mambabatas ang tila kawalang suporta ng Malacañang sa mga panukalang batas pagdating sa Independent People's Commission. Si Akbayan Representative Chel Diokno ikinadismaya ang tila kawalan ng sinseridad ng gobyerno sa pagsugpo ng korupsyon. Malaking hamon din kung maipapasa ang pagrereporma sa party list system ng bansa, lalo na't ayon sa datos ng Kontra Daya ay nasa 86 mula sa 156 na accredited party list system ang nakalink sa mga political dynasty. Ang Kadena Act naman ay target na gawing i-digitalize ang mga data pagdating sa paggastos ng gobyerno na maaaring i-access ng publiko. At yan muna ang latest mula rito sa Malacañang. Balik sa iyo, Menchu.
Maraming salamat, Tristan Nodalo, nagbabalita mula Malacañang. Sa isang ambush interview, ibinahagi ni Senate President Tito Sotto na ayon kay Communications Undersecretary Claire Castro, taken out of context siya sa napaulat na di pagsuporta ng palasyo sa pagsasabatas sa ICI.